Yes, wag lang silang magkamali sa'yo. Ako ang bahala. Tila sino man bumangga, giba ang paalala ni former President Rodrigo Duterte sa mga magtatangkang umanong magkamali kay Jed Madela. Ito kasi ang ibinahagi ni Jed sa kanyang FB post sa intimate dinner para sa advanced birthday celebration ni Digong na ni-request pa raw nitong tumabi sa kanya para makipagkwentuhan. Ganun kasi siguro siya ka-special para kay Digong.
Ay, bongga si Jed Madela, di ba?
Ayan. Kasi nung rally, yung big rally noon ni former president, nandun si Jed eh, na talagang kumanta siya ng You'll Never Walk Alone, no?
Oo. Ni Digong.
If I'm not mistaken, talagang tumayo. Tumayo si Rodrigo Duterte, di ba, former president, na talaga namang talaga naman tuwan-tuwa sa performance ni Jed.
Oo nga.
Napakagaling naman din talaga ng ating kumpare, di ba? At nag-guest na sa atin dito yan. Kaya nga, kung sino daw ang bumangga, kasi di ba may mga bashers-bashers din to si Jed eh.
O, eh,
Kaya kung sino man daw ang bumangga, siya ang bahala.
giba, sabi niya, di ba?
Giba?
Ang tapang ni Pangulong Duterte, di ba?
Oo, masarap pala ang maging kaibigan si dating Pangulo, di ba?
Talagang pagtatanggal niya ito.
Correct.
Anyway, ito na po ang ating Kamarisol. Dumating na po ang ating friendship, Roldan Castro.
Oo.
Bati ka na,
Happy Monday sa
Yes!
friendship.
lahat, mga classmates. Pasensya na kasi nagsasarado ako ng Abante na dyaryo sa morning.
Oo, pero ang fresh-fresh mo, ha?
Oh, in fairness, di